Ang isa ngayon sa pinag-uusapang player sa buong liga ng NBA League at tinatawag na The Alien in NBA, walang iba kung hindi si Victor Wembanyama na isang 19-year-old rookie NBA player na naglalaro ngayon sa team ng San Antonio Spurs at may height na 7'4 at pangalawa ito sa pinakamahabang player sa liga ng NBA at siya ang greatest basketball player prospect in this generation. At bago pa pumasok ito sa liga ng NBA ay talaga nga naman na pinag-usapan na ang pangalang Victor Wembanyama mula pa lamang sa liga na kanyang pinapasukan at ngayon nga ay naging first overall pick nga siya ng San Antonio Spurs. Talaga nga naman na hindi maitatanggi ang lakas na meron ng player na ito. Bago pa ito sumabak sa NBA League ay naglaro muna ito sa mga kilalang liga sa kanilang lugar tulad ng LNB Pro A at sa team ng Nanterre 92, at dito nga mas nakilala ang batang player na ito dahil sa malahalimaw nga raw na performance ang ipinapakita nito sa liga na iyon mula 2019, at 2 taon matapos niyan ay naglaro ito sa team ng Metropolitans 92 at nakuha nito ang MVP Award sa liga at tinawag na The Youngest Pro MVP player sa buong liga na iyon, at nakuha rin niya ang Pro Best Defender Award sa season na iyon dahil sa ambag nito sa scoring, rebound and block. Talaga nga naman na nagawa nito ng maayos ang kanyang posisyon na power forward sa kanyang team. At naglaro din ito sa LNB All-Star ng dalawang beses at nakuha ang winning All-Star Game MVP, at talaga nga naman na hindi maitatanggi ang mga nagawa nitong achievement sa kanyang paglalaro. At dito niya rin nakuha ang 3-time Pro A Best Young Player. Talaga nga naman na hinakot nga nito ang mga award sa liga na kanyang pinapasok, kaya naman naging number 1 prospect player ito sa mga team ng NBA League. Marami ang nagnanais na makuha ang player na ito. Itong si Victor Wembanyama ngayon ay talagang isa sa banta para sa team na kanilang nakakatapat sa pagsisimula pa lamang ng liga ng NBA. At talaga nga naman na pinabibilib nito ang kanyang mga team player at syempre ang mga nakalaban nito ay talaga nga naman na binibigyan din nito ng magandang laban sa loob ng court mula sa depensa sa labas o depensa sa loob ay talaga nga naman na makikita ang pagiging best defender ng player na ito. Sa haba ng mga galamay ay talagang kahit pa sa long range ay kaya nitong butatain. At pagdating sa opensa ay talaga nga naman na maaasahan din itong si Wemby sa labas man o sa loob dahil may magandang 3-point shooting skill ang batang player na ito. At maaasahan sa perimeter shot, mid-range at sa long range shot. Talaga nga naman, dagdag mo pa ang maganda rin nitong dribbling skill na nakakatulong dito para gawing basic ang maliliit na depensa sa kanya at makuha ang basic point sa loob. At lahat ay talagang makikita natin sa paglalaro niya sa regular season. Ang The Alien na si Wemby o Victor Wembanyama ay talagang nangangalampag ang pangalan ngayon sa team ng San Antonio Spurs at binibigyan ng magandang laban ang mga veteranong player na kanyang nakakatapat sa loob ng court. Marami noon ang nagsasabi na mahihirapan itong si Wemby makipagsabayan sa NBA League, lalo na sa mga mabibigat na pangalan tulad nila LBJ, Giannis, Durant, Curry at marami pang iba na talaga nga naman na sinasabing magiging mismatch ang laban para dito kay Wemby. Pero ngayon ay talaga nga naman na ipinakita nito sa maraming fans ng NBA League na kaya nitong makipagsabayan sa mga bigating pangalan ng NBA League. At ngayon nga sa San Antonio Spurs ay siya ang number 1 player na inaasahan at malaki ang tiwala sa kanya ng nagretirong legendary player ng Spurs na si Tim Duncan, na malaki ang potensyal nitong si Wembanyama na maging isang star player ng team ng Spurs. Isa nga ito ngayon sa sinasabing paboritong player sa NBA League at inaasahan na sa linya ng best rookie player ang kanyang pangalan ay nangunguna sa listahan na ito dahil sa panimula pa lamang ng preseason game hanggang ngayon sa regular game ay talaga nga naman na napakagandang performance ang ginagawa nito bilang isang rookie player sa loob ng court. Maraming mga NBA player ang humahanga ngayon sa laro na ipinapakita nitong si Wemby at maraming mga fans ang sabik na makatapat nito ang kanilang mga idolong NBA player. Kaya naman ngayon ay talagang inaabangan ang laro at pamamayagpag ng pangalan nitong Victor Wembanyama sa liga ng NBA League. At marami ang umaasa na mapapabilang ang pangalang Victor Wembanyama sa listahan ng mga sikat at mga NBA star sa liga. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay, pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.